Magandang buhay po sa atin lahat. Um, another one. Bati muna tayo bago tayo pumunta doon sa ating katanungan. Bati muna tayo sa ating mga bagong followers, subscribers, mga nagla-like at mga nagre-react sa videos and reels natin and shorts natin. Um, I would like to say hi to Hepe Rojas Romeo. Salamat po. And say hi to my auntie Lucy Vicente, nasa Amerika, lagi nanonood ng mga shorts and videos natin. Hello po, auntie. Keep beautiful and keep healthy. Mark Angelo Reyes, salamat po. Bien Pakaira Bok or Bak, B O C K. Hello po. And to lastly, Manuel Cayetano. Yun. Maraming salamat po sa panonood ninyo. And God bless us all po. Ngayon, punta na tayo sa tanong. Ang tanong po sa atin ay galing kay Roan Mejia. Hmm? Ano niya kaya si Long Mejia? And ang tanong niya ay, isa lamang po ba na ambulant vendors I D ang need kunin o bawat barangay na pupuntahan dapat may I D? Okay, uh, meron na pong ano eh, parang kahalintulad din ng isang gantong tanong na nasagot ko na po. Nalimutan ko na lang kung ano. But anyway, balik tayo dito sa tanong na to. Bawat barangay ba na pupuntahan mo ay kailangan ng I D? Para sa akin ay opo. Sa karanasan ko po, bawat uh, barangay na pinuntahan ko, nagtitinda po ako ng um, chicken, crispy chicken feet, tsaka crispy chicken head. Dito sa may isang um, barangay sa amin, may I D po ako doon. Nanguha po ako sa barangay hall at nagpaalam po ako doon sa barangay captain at ako po ay napaunlakan at nabigyan ng privilege ng isang permit. Permit po yun. Yun po ay i-display ko doon sa, sa food cart ko, nakalagay po yun. Para pag nagtitinda po ako doon ay hindi po ako masita. At ganun din po, nagtitinda naman po ako ng fried chicken, sisig, lumpiang gulay, lumpiang Shanghai, fried rice, doon naman po sa isang barangay na naman. Okay? At ako po ay miyembro din po doon ng asosasyon. Ako din po ay nagpaalam, isang malaking asosasyon po iyon, at ako po ay nagpaalam sa barangay captain. Ako po ay nakipag-coordinate sa munisipyo, sa traffic management, sa sanitation, sa health. So, another I D na naman po ako doon. Although, yung isa pong pinagtitindahan ko, hindi na ako nakakatinda. Siyempre, isa lang naman yung katawan ko eh. Ah, doon na lang po ako nagtitinda ng fried chicken. Although, nag-stop na rin po ako kasi po ako ay uh, bumiyahe at nakaalis. But still, ganun din po yan yung D T I. So, nagtitinda po ako pag, uh, if you will check sa D T I, Uh, pag gusto nyo pong i-register yung name ninyo, maganda rin i-register yung name ninyo, no, para po pagka naging successful yung inyong business, ay may sarili po kayong pangalan. Diba? Iba po yung may pangalan, branded yan. Kaya po ako nagkaroon ng pangalan na uh, Pajo. Papa Joe po kasi yun eh. Hindi po pwedeng may papa. Pajo's Fried Chicken with Gravy. At iba pa. Nakaregister po yan. May, may mga ano po yan, options po yan. Kung gusto nyo po ay yung business nyo ay sa barangay lang, parang two hundred lang. Parang ganun po ah. Kung gusto nyo po sa city, ay parang five hundred pesos po yan. Kung gusto nyo po ng national, parang mas mataas na po yan. Of course, ah, habang lumalaki po yung sinasakop na area ng business ninyo, uh, pagkakukuha po kayo ng D T I, lumalaki din po yung babayaran ninyo. Ako po, ano ko eh, um, city. So parang five hundred po yan. So ganun din po yan. So bawat tatakbuhan mo na barangay ay kinakailangan mo ng, hindi ng ano ah, hindi ng D T I, but parang ganun din po relevant. So bawat pupuntahan mo po ng barangay ay kailangan mo pong magpaalam sapagkat, ulitin ko po, katulad na sinabi ko dati sa aking uh, ibang videos, maaari po kayong maging obstruction sa ibang barangay kapag hindi po kayo nagpaalam. Akala nyo po ay pwede magtinda sapagkat walang nagtitinda yung sa isang area o isang place. Um, ganun pa man, hindi pala pwede kasi magiging obstruction kayo. At wag din po mangyari na hindi po kayo nagpaalam na magtinda sa isang barangay sapagkat pag na-monitor po kayo, ay maaari po kayong um, kunin yung food cart nyo at ano bang tawag nun? Uh, kunin, ayun. Nangyari na rin po sa akin yan noon. Eh. Makulit po kasi ako, nagtitinda ako sa palengke, and then wala akong paalam, nagtinda ako sa isang lugar. Dinampot po yung aking food cart at isinakay po sa truck at dinala po sa anumang departamento na dapat dalhin yung mga makukulit at matitigas ang ulong katulad ko. Hindi ko po sinabing kayo ah. Ako po matigas ulo ko noon eh. Oh, so anyway, yun po. Make sure bawat barangay na pupuntahan nyo kasi ambulant tayo, di ba? Ang magandang advantage niyang ambulant vendor, kapag in a certain time, halimbawa itong school na to, ganito maraming tao, takbo ka dyan. And then after this certain time, doon naman sa kabilang school, may time din na ganito, or takbo ka naman sa paradahan ng jeep, takbo ka naman sa simbahan, takbo ka naman sa tricycle, lahat ng peak time na maraming tao ay meron kang chance mapuntahan at kumita ka na maganda. Kaya make sure uh, magkaroon tayo ng um, um, permit, permission, mag-inquire tayo sa mga barangay na nais natin puntahan para malinawan tayo kung pwede tayong magtinda at hindi. Madali lang naman eh. Madali lang naman. Uh, inquire lang kayo. At the same time, madaling mag-inquire. At wag rin naman sana tayo susuway kapag hindi tayo pinayagan. But normally, papayagan tayo basta hindi tayo maging obstruction sa ibang tao at hindi tayo maging cause ng risk sa mga namimili na sila ay masaktan or madisgrasya or maaksidente. Yon. In conclusion, kailangan po ng barangay permission, permit, pamamaalam, at coordination sa bawat barangay. Inquire po tayo sa mga barangay hall and barangay captains natin. Maraming salamat po again, Roan Mejia, sa iyong tiwala at sa iyong pag-i-inquire. Mabuhay, God bless us all. Let's go, tinda na tayo.